Huwag naman puro tinola. Magluto tayo ng masarap na sabaw. Yung sabaw pa lang, ulam na. At madali lang gawin. Maggisa muna tayo ng pangontra sa aswang, sibuyas, at 10 kamatis. Kapag malambot na yung kamatis, ilagay na natin yung 1 kilo ng manok. Isasangkutsa lang natin to na mabuti. Tapos, timplahan ng patis at paminta. Kapag nag-golden brown na yung chicken natin, maglagay na tayo ng pangsabaw natin at timplahan ng asin para yung sabaw natin may lasa na agad. Takpan lang at lutuin. Once malambot na, ilagay na natin yung siling haba at sitaw. Lulutuin lang natin to ng 2 minuto. Tapos, ilagay na rin natin yung mga pechay. Lulutuin pa natin to ng 2 pang minuto. Paki-comment naman po kung nasaan ka ngayon para alam ko kung saan umabot itong video na to. Salamat nga po pala sa mga OFW natin na laging nanonood. At shoutout na rin sa mga taga Negros Oriental, Pampanga, at sa mga taga Tawi-Tawi, at sa family Idris. Magluto na rin po ng masarap na kinamatisang manok. Saktong-sakto. Maulan ang panahon. Ang sarap humigop ng sabaw. Panalo!